Illegal na mga gamit or something. Basta ang, si- ang you just rely on the declaration of the shipper kung ano nakalagay doon sa dokumento.
Ah, pag kung drugs po yun, hindi ako papayag, syempre.
Of course, di ba?
Opo.
But kung hindi hindi mo na pinapakialaman, you don't find out kung ano pa ang laman.
Opo. Kung, kung ano lang yung sinabi nila, yun lang yung ano, paniniwalaan ko.
Kung ano nasa papel na sinabi nila na used clothing or something like that, yun na yung ah, paniwalaan mo.
Yes po, Your Honor.
And you don't go beyond the document that's given to you. Meaning, hindi ka na nag-iimbestiga. Sino ba to? Bakit siya mag-ship ng ah, ten containers? Sino ba to? At ah, bakit ganito ang laman ng container niya?
Hindi na.
Wala na. Basta nagbayad sa'yo, basta inayos mo, okay na sa'yo.
Yes po, Your Honor.
And once you started with the Tara system, smoother yung pagpasok ng ah, containers mo. Tama ba?
Yes po, Your Honor.
Walang ah, sudden inspections, walang re- red lane.